Hello, hello! So, ayan, mag-unboxing tayo today. Samahan niyo ako kasi dumating na ang order ko from Lazada. <laughs> Hindi yun sponsored. Pero, ayan, binili ko siya at nakita ko na I found the one! I really found the one. So, sobrang happy, excited. So, ayan, tinanggal ko na ang plastic. Charan! So, super happy ako. Natagpuan ko na siya. Kasi, ayan, mahilig ako mag-vlog, mag-video actually, even before pa ako mag-vlog-vlog. Nagpi-picture videos na ako. Kahit hindi pa ako nag-vlog, uh, meron na talaga akong ginagamit na monopod. So, sobrang thankful ako at natagpuan ko na to. Ayan o, open natin. Kasi yung ginagamit ko before, maliit lang siya. Parang kalahati lang nito. As in, maliit lang siya na ganun. Tapos, um, gusto ko kasi yung ganitong type ng monopod. Kasi, monopod tripod siya. Kasi super, um, dali niyang bitbitin anywhere. And then yung ginagamit ko, kaya ganitong type din, yung natutupi yung paa kasi nga, um, gusto ko yung nadadala, madali ko siyang dalhin sa bag. Actually, tinry ko yung tripod, na as in tripod style. So, hindi ko rin siya talaga halos nagamit kasi ang hirap dalhin, ang hirap bitbitin. So, naghanap pa rin ako nung ganitong klase. Kasi nga yung gamit ko maliit lang. As in, ganyan lang siya. So, ito super open na natin. Ayan ang, ayan ang brand niya. So, kung interested kayo. Sobrang happy ako kasi I found it. Ayan, open na natin. So, super nice niya. Ayan. Okay, let's open. And, let's see. <laughs> Pwede, pwede rin to sa cameras. Ayan, no, yung sample niya. Pero ako sa phone. Tapos, kaya naghanap ako ng something na mas okay. Kasi nga yung gamit ko mas maliit. Ayan, so, ayan na nga. Ito yon. Charan! Ang laki! <laughs> Nakakatuwa! Ang laki niya, guys. O, diba? Yung ginagamit ko, ito, actually, naka-monopod ngayon yung monopod tripod siya kasi. So, kalahati lang siya. Ayan, kalahati lang. So, ito ang laki, oh. <laughs> Pero hindi siya ganun kabigat, ha. Kayang-kaya pa rin bitbitin sa bag and sobrang handy pa rin. So, ayan. Kaya ko siya sinasabing tripod siya. Meron siyang tatlong paa. Ganyan siya. Kaya super gusto ko yung mga ganito kasi nga madali siyang gamitin. Compared sa talagang tripod. Since on the go kasi tayo. On the go tayo mga moms.
So, hirap ako sa tripod. Ay, wait lang. So, <laughs> hindi ko mabuksan. Meron pala ata siya mga lock-lock pa. Wait. Ayun. So, kailangan ata siyang ganyanin. So, ito. Yan. Ganyan siya, oh. Kaya siya monopod. Diba? O, diba, besh? Nakakatuwa. Ang laki ng paa. So, ayun. Diba, monopod. So, ito yung tripod. Para maging tripod siya. Ayan na nga. Ayun, oh. Oh, fuck. Ang laki ng paa. Yung gamit ko, as in mini lang talaga. Teka. Gawa ko na paraan tong... Kasi gamit ko yung tripod, yung monopod ko na existing. So, hindi ko mapakita yung sample. Pero later, papakita ko sa inyo. So, ito, explore muna natin to. Ang ganda, meron siyang support sa paa. So, malamang to, sobrang sturdy. Ay, ang galing, guys. Nakakatuwa. So, eto na nga. Kasama na yan. Ito yung sa phone. Ayan. So, ito yung sa hawakan ng phone. Ayan siya. Super nice. Ang galing kasi sobrang steady. So, pwede siyang ganyan. Pwede ring. So, kung anong kailangan nyo. Pag ganun. So, paano? Paano ba siya? Ayan. Everything. So, sobrang sagot to sa lahat talaga. Nakakatuwa. At isa pa dyan. Sobrang problem ko kasi na yung gamit ko nga, since maliit siya, um, mababa lang siya yung phone. So, pag mag-isa lang ako or walang ibang magkukuha, ang baba nung kuha, tapos ang pangit nung picture, ang pangit nung video. So, naghanap ako ng mataas, yung abot talaga yung human height. So, eto na, natagpuan ko siya. As in, kaya ako tuwan-tuwa dito at sobrang excited kasi ang haba! <laughs> Mahaba! Ang taas niya. O, diba? Hindi pa yan sagad, besh. Teka, isasagad natin. Huwag niyo isagad, Char! Sasagad. Sagad na ba to, Bez? So, ito na yung sagad niya. O, diba? Tatayo ako. Wait, pakita ko sa inyo. Ito na siya. <laughs> Ang taas! Kasing height ko siya. Ito na yata yung sagad niya. So, ka-height ko siya. Almost. Almost height. <laughs> five two ako. So, ayan. Alam niyo na ang aking height. Ayan siya. Ang haba! <laughs> Nakakatuwa. So, pwedeng pwede nyo na siyang pang drone, drone effect. Tapos, ayan. Pag wala kayong kasamang mag-picture, ang perfect nito kasi maganda na yung magiging angulo. Hindi katulad nung parang mababa or something like that. Pero ang pinaka the best talaga ay sturdy siya.
Yan. Sobrang matatag. Especially pag malalaki yung phone. Ayan! Super nice! I found the one! Sobrang nice! Tuwan-tuwa ako kasi ang haba niya. Tapos, ang dali lang niyang bitbitin. So, ayan. O, diba? Pag pinold nyo, ang liit na niya. Tapos, hindi siya hassle dalhin sa bag. Kasi talagang nafo-fold siya as in to the max. To the max. Yan, nafo-fold siya ng very fold fold. Diba? So, super nice. Ayan, ang ating brand. Ito siya. Maraming kinds ang, ano ba to? Ulanzi. Maraming kinds ang Ulanzi ng um, tripod, monopod, something for cameras. So, huwag kayong magkamali. Ito yung, pinut, yung ito tong monopod na to. This one. M T forty-four. So, may ibang kinds nito. May mini din to. So, baka yung maliit yung mabili nyo, magreklamo kayo sa akin. <laughs> So, ayan. Ito siya, guys. Eh, pakita ko sa inyo yung ginagamit kong monopod. Wait. So, ayan. Ito lang yung ginagamit kong monopod tripod. Actually, pangalawa na to. Meron akong ginagamit na um, kulay black. Nawawala kasi. <laughs> Nawawala na siya. Ginagamit ko na siya for almost two to three years na. Kaya, ito, bagong bili lang to ni Hubby for table. Mas maiksi siya actually dun sa ginagamit ko. Pero yung gamit ko, almost ganito lang din siya. Kasi nga, pang-bag lang talaga. So, this one! Tingnan nyo naman! Ang laki! <laughs> Ang laki ng paa. Yun din kasi yung naging problem ko. Natutumba yung phone ko. Ayan, kasi nga natutumba na yung phone ko dito pag sinasagad ko yung taas ng height ng, ng monopod. So, tapos hindi rin naman siya ganun kataas. Parang hanggang bewang ko lang siya. Wala pa. Actually, ito kasi maliit to eh. Yung isang gamit ko mas mahaba. Kaso hindi ko na siya makita. Pero, hindi pa rin siya human size. As in, half ko lang yata yun. So, di ba? Ang liit. Kaya, ito talaga the best, guys. The best mga moms. Ayan, especially mga momshies na nag-vlog dyan. Ayan. Or yung mga solo traveler, mga ganyan. Super nice nito. So, ayan. Kita nyo naman yung difference. Paa pa lang, oh. Teka, i-open ko to. Paa nito. Yung phone ko kasi nga lagi natutumba dito kasi naman ang liit, oh. So, tutumba siya talaga. Pag konting hinangin lang, natutumba na talaga yung buong phone. And, ayan. So, this one, see? Grabe. <laughs> Ang laki, ah. O, diba? Ang liit lang nito. So, talagang kayang-kaya nito ang mga phone. So, pero, sulit na sulit yung ganito ko in fairness. For almost two to three years ko na siyang ginagamit. Tapos parang two hundred pesos lang yung pagkakabili ko doon. And, ayan. So, this one, So, pakita natin yung height difference. Oh, diba? Talaga naman. Kita niyo ba? Ayan. Ayan yung height difference niya. So, super nice! Super happy with my purchase. Actually, medyo pricey siya compared to ordinary monopod na ganito, monopod tripod. Hindi ko alam ang tawag. Pero anyway, ayan, sobrang sulit kahit na medyo pricey. This is, I bought this for um, eight hundred pesos. Pero, super sulit. Matagal ko na rin, matagal din naman akong gumamit ng mga monopod kasi nga, syempre, iniingatan ko naman din. Ayan, ang pinaka-importante, hindi na kami mag-aaway ni Hubby. <laughs> Kasi lagi ko siya naaaway pag pangit yung anggulo, pag uh, hindi ko rin gusto yung pagkaka-picture niya. So, ayan na nga, sasabihin niya sa akin, bahala ka na sa buhay mo. Anyway, <laughs> ayun. So, this one is the best. Thank you for watching. Ulanzi. Ayan yung brand. Ulanzi yung brand, tapos ito yung type. Kasi maraming kinds yung Ulanzi na iba-ibang brands, ay iba-ibang types. So, M T forty-four yan, guys. So, ayan. Ang ganda ng quality nito, quality nito, guys. Oh, yan, oh. Ayan. So, super detailed. So nice.